Sa araw nga na ito mga karonda ay napadpad tayo dito sa Caloocan City kung saan dito tayo nabigyan ng trabaho ng ating kumpanya. Kaya syempre pagpatak ng tanghalian, naghanap tayo ng isang makakainan at dito tayo napadpad sa kainan na OSHIKEI kung saan matatagpuan dito sa Grace Park, Biglang Awa. Syempre mga karonda, sinubukan natin at ayan nga ang order natin mga karonda. Hindi na natin tinipid ang ating inumin. Ayan ang order ng ating dalawang kasama at syempre yung ating special order din na bestseller nila mga karonda, yung soyd. Kaya syempre mga karonda, bago pa lumamig ang ating pagkain, simulan na ang lantakan mga karonda. Tara, let's eat mga karonda dito sa OSHIKEI na matatagpuan sa Biglang Awa Street, Grace Park, Caloocan City. Endorse mo.
Ano to? Ito to sa OSHIKEI. Small nila 110. Oh, pwede na. Good for two person. Pero pag malakas ka kumain, isa lang. Ano to? Ito in order ni Karonda. Salamat, Karonda. Take off na yan.
Alright mga karonda, tapos na nga tayo kumain dito sa OSHIKEI. Siyempre sa mga naghanap ng masarap na kainan, very recommended po ng J3 Ronda. Alam nyo naman kapag nag-recommend ng J3 Ronda, hindi napapahiya. Kaya sugod na sa OSHIKEI na matatagpuan sa Grace Park, Caloocan City. Kaya tara let's mga karonda, don't forget to subscribe, like and share sa ating mga video.